Guys, magandang hapon. Ito yung ginawa natin kanina. May nag-challenge kasi sa akin na kung kaya ko raw gawin to. Kaya tinry ko ngayong maghapon. Maghapon ko rin siya bago natapos, guys. Ayan o.
Harap po dito.
Kasi sabi niya, kung magawa ko raw yung parang kamay dun sa Shopee, bilib na raw siya sa akin. Kaya ito na, guys. Ayan o. Kinaya natin. Parang kamay.
Okay.
Thank you. Thank you for watching.